Hi guys, good morning. Ito na naman, magluluto tayo ng ating umagahan, itlog at saka tuyo. Ayan guys, uh, unahin natin lutuin itong itlog. Ayan guys. Itlog muna, isusunod natin yung daing guys. Ayan, ito yung daing. Lutuin na natin. Ito nga pala yung daing na ginawa ko guys nung nakaraan. Yung binilad natin. Yung in-upload din natin sa ating reels. Ito na siya yun guys. Ayan. Malapit ito maluto guys. Ayan guys, luto ng pang-umagahan natin. Tuyo tapos itlog. Tara guys, kain tayo.